Dahil sa binunutan ako ng ipin, ito ang pagkain ko ngayon, lugaw.
Ito yung jelly.
Gusto kumain ng fishball. Hindi ako makakain ng fishball.
Every day.
Hindi ako makakain ng fishball.
Ako.
Si Amber daw, gusto niya yan. Nagko-coffee. Ano yan? Coffee? Ano bang tawag dyan, love? Iced tea coffee. Diyan tayo magtitimpa ng Milo pala kung kaya huwag mawalain yan. Pwedeng gamitin yan, di ba? Ah, si Jalia naman daw. Look, Jalia Ibane. Wow, pakit naman. Yan po yung gawain namin. Ayan, oh.
Ito.
Ayan, binunutan.
Bubble.
Ito, kumakain lugaw. Lugaw na tayo.
Ako. Ah.
Mabasag yan. Wala ka ng ano, pang iced tea coffee mo. Lugaw muna tayo.
You way.
Medyo ano na, gabi na rin kasi 6 na eh. Yan, ito yung lulutuin ni Daddy. Yan.
Bubble.
Di-video natin si Daddy. Magluto siya ng, anong lulutuin mo, love?
Boyas. Banking.
Hindi. Ano yan, love?
Kike.
Sinampalukan? Sinampalukan manok.
Ah.
Mamaya.
Kain tayo. Tapos,
Kain daw tayo, sabi ni Amber.
Tapos to.
Yan. Ano yan tawag dyan? Anong tawag dyan? Fish ball.
Ito ano? Fish ball.
Say that. Fish ball.
Fish ball.
Jalia.
Fish ball.
Meron daw siya.
Yan. Han, han.
Ayan, nabunutan na lang tayo ng ipin.
Ayun, han, han. Ayun. Yan. Ay, na, han yan, no, mami, han, han. At tita.
Kakain ka niyan?
Hindi. Baba ko to.
Ito lang muna. Mamaya naman ulit. Bye. Bye na.
Bye-bye. Lako ipin.
<laughs>